Isang magandang araw sa lahat. Ako si Aileen, at sa mga susunod na minuto, nais kong ibahagi sa inyo ang isang kwento na tumatak sa aking buhay. Siguro tulad ninyo, may mga pagkakataong natututo tayo sa mga pagsubok na dumaan sa atin at may mga alaalang bumabalik sa atin tuwing pinagmumuni natin ang ating nakaraan. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang bahagi ng aking buhay na nagbigay sa akin ng lakas, at sana magbigay rin ito ng inspirasyon sa inyo. Hindi ko makakalimutan ang gabing yon. Isang simpleng inuman lang sana. Tatlo kaming magbabarkada. Si Mr., si Ronald na kumpare namin, at ako. Birthday ni Mr. noon. Pero dahil wala na siyang gana sa akin nitong mga huling buwan, ako na ang naging abalang-abala sa kusina. Si Ronald naman, laging nakangiti, laging game. Wala pa man ang ikalawang tagay, damang-dama ko na agad ang mga mata niyang parang dumudulas sa bawat galaw ko. Paglabas ko ng kusina, dala ang pulutan, sinalubong ako ng pabirong hirit ni Ronald. "Grabe mare, kung ikaw ang pulutan, baka araw-araw akong magpapainom." Napangiti ako, pero hindi ko alam kung dahil kinilig ako or dahil natakot ako sa sarili kong naramdaman. Iba kasi ang titig niya. Hindi ito bastos. Malalim. Mainit. Parang may gustong tuklasin. Habang lumalalim ang gabi, isa-isa nang nalalasing. Si Mr. mabilis tinamaan. Humilata na lang sa sofa habang tuloy lang ang kwentuhan namin ni Ronald. Tumawa ako sa isang kwento niya. Sabay dampi ng palad niya sa kamay ko. Mabilis. Parang wala lang. Pero sapat na para tumigil ang mundo ko. Sa gabing yon, hindi ko alam kung alak ba ang gumalaw sa katawan ko or yung mga taon ng pagtitimpi. Pero nang sabihin niyang, "Mare, halika nga, may ipapakita ako sa'yo sa likod." Sumunod ako, na parang wala akong sariling isip. Pagdating, sa likod ng bahay tahimik, madilim, hangin lang ang gumagalaw. Doon niya ako tiningnan. Yung tinging para bang uhaw na uhaw. Bago pa ako makatanong, bigla niya akong siniil ng halik. Mainit. Mapusok. Walang paalam. Hindi ako agad lumaban, pero hindi rin ako tumanggi.
Sa halik niya, naramdaman ko yung matagal ko nang hinahanap, yung pagnanasang hindi ko naramdaman sa asawa ko sa matagal na panahon. Nag-init ang katawan ko, DJ. Sa bawat dampi ng labi niya sa leeg ko, sa balikat ko. Para akong nauupos na kandila. Nang ipasok niya ang kamay niya sa loob ng duster ko, wala na akong nasabi. Wala akong tinanggihan. Sa kusinang dapat ay pinaghuhugasan ko ng pinggan, doon niya ako pinatong sa lamesa at ginawang puta. Hindi sa paraang nakakadiri, kundi sa paraang parang ako ang pinakamasarap na puta sa buong mundo. Hinayaan ko siyang tikman ang lahat ng bahagi ko. Ang bawat ungol ko, sinapo niya ng mga halik. Ang bawat paghinga ko, isinabay niya sa paghaplos. At habang pinupunit niya ang katahimikan ng gabi, pinupunit ko rin ang sarili kong dangal. Nang matapos ang gabing yon, bumalik ako sa kwarto, dahan-dahang humiga sa tabi ng asawa kong walang kaalam-alam. Pero sa puso't isipan ko, ramdam ko pa rin ang init ng huling haplos ni Ronald. Hindi ko alam kung ito ba ang simula ng pagbagsak ko o ng pagtuklas ko sa sarili kong pagnanasa. Hindi lang pala sa gabing yon nagsimula ang lahat. Kung babalikan ko, matagal na pala akong pinagmamasdan ni Ronald. Matagal na pala siyang may pagnanasa sa akin. At ang mas nakakakilabot, matagal na rin pala akong unti-unting bumibigay nang hindi ko namamalayan. Naalala ko, isang inuman yun sa bahay namin. Casual lang, parang dati. Ako pa nga yung nagluto ng pulutan, habang sila, abala sa pag-inom at kwentuhan. Nakasando lang ako noon, manipis lang kasi ang panahong yon at hindi ko naman iniisip na may makakakita ng higit sa dapat. Pero habang inaabot ko ang mangkok ng mani sa lamesa, nakita ko ang mga mata ni Ronald. Hindi siya nakatingin sa mukha ko, hindi rin sa pagkain. Tumatagos ang tingin niya sa dibdib ko, DJ. Parang may sariling mundo. Hindi siya nagsalita, pero yung titig niya, para akong hinuhubaran ng dahan-dahan. Hindi ito tingin ng lasing. Ito yung tingin ng lalaking gutom, tigang. Sorry, Mare, ha. Napansin ko lang, ang ganda ng kutis mo sa ilaw. Pa-joke niyang sabi, sabay tagay. Pero alam kong hindi biro yun.
Kasi kahit nagkakatawanan kami, hindi siya tumigil sa pagtingin. At simula nun, hindi na ako mapakali kapag nandyan si Ronald. Lahat ng kilos niya bigla kong napapansin. Minsan, nadadampian ang kamay ko kapag sabay kaming nagliligpit ng baso. Akala ko dati, aksidente lang. Pero ilang beses na. At laging may kasamang bahagyang himas. Isang beses, habang inaabot ko ang suka sa kanya, sinadya niyang hawakan ang kamay ko. At hindi niya agad binitawan. Nakatingin siya sa akin, direkta. Tapos sabi niya, "Ate, sa tuwing nagsasando ka, naiisip ko kung anong itsura mo kapag wala na yon." Napangiti ako, hindi ko alam kung dahil na-flatter ako or dahil nataranta ako sa sobrang tapang ng pagkakasabi niya. Pero isang bagay, ang malinaw, may mali siya sa bawat galaw niya. Sa bawat biro, sa bawat tingin. At ang mas delikado, lahat yon, napapansin ko na. At unti-unti ko nang hinihintay. Kapag nandito siya sa bahay, lagi kong sinisigurado na maganda ang suot ko. Konting cleavage, konting laylay sa balikat. Iniisip ko, baka mas matagal siyang tumingin. Baka mapansin niya ulit. At sa tuwing napapasulyap siya sa katawan ko, ramdam ko yung init sa tiyan ko. Init na hindi ko naramdaman kahit kailan sa asawa ko. Hanggang sa isang araw, naiwan kaming dalawa sa sala. Nakaupo siya sa sofa. Ako naman, nag-aayos ng mga baso. Tahimik. Walang ibang ingay, kundi yung tunog ng electric fan. Tapos bigla siyang tumayo, lumapit sa likod ko, at bumulong sa tenga ko. "Matagal na kitang gusto, Mare." Nanigas ang katawan ko. Hindi ko alam kung lalayo ba ako o lilingon. Pero bago ko pa magawang kumilos, naramdaman ko na ang palad niya sa bewang ko, paslide pataas. Mainit. Mabigat. Parang sinisindihan yung mga natutulog kong parte. Hindi siya tumuloy. Hindi niya ako pinilit. Pero yung hininga niya sa batok ko, yung palad niya sa balat ko, parang tatak. Pag-alis niya ng kamay niya, ako naman ang naiwan na basang-basa ng pagnanasa. Doon ko na-realize, DJ, Hindi pala sa halik nagsisimula ang kataksilan. Minsan, sa titig pa lang, sa pantasya pa lang, nadudurog na ang katapatan. Akala ko pagkatapos ng gabing yon, magigising ako na parang wala lang. Nababalik ang dating Eileen, isang misis na marunong lumimot sa kasalanan. Pero hindi, DJ. Hindi ganun kadali. Dahil ang totoo, pagmulat ng mata ko kinabukasan, hindi na si Mr. ang una kong naisip. Si Ronald na ang lalaking hindi dapat. Pero siya, yung gustong-gusto kong maramdaman. Gusto kong kamuhian ang sarili ko. Pero habang hawak ko ang basang sponge at nagkikiskis ng plato, ang naiisip ko ay hindi dumi sa pinggan, kundi yung palad niyang malalaki, mainit, dahan-dahang dumudulas paakyat sa ilalim ng duster ko. Nagsimula akong hanapin yon, DJ. Nakakatakot kasi alam kong mali. Pero ang katawan ko parang may sariling buhay. Hindi ko na siya kontrolado. Sa bawat tunog ng motor sa labas, napapalingon ako sa bintana. Umaasang siya yon. Umaasang siya na naman ang papasok sa gate. Magbibigay ng dahilan para muling madarang ang mga balat ko. Ayoko na. Paulit-ulit kong sinasabi yon sa sarili ko. Pero sa tuwing naaalala ko, yung hininga niya sa leeg ko, yung paraan ng pagdikit ng katawan niya sa likod ko habang nagkukunwaring may kinukumpuni sa gripo. Parang ako pa ang naglalapit. Isang hapon, wala ang anak ko. May school activity. Wala rin si Mister, nasa malayong site. Tahimik ang buong bahay. Habang naglalaba ako sa labas, dumating si Ronald. Pawisan, amoy araw. Pero yung amoy niya, parang pheromone na sumisinghot sa kaluluwa ko. "May tubig pa ba dyan, mare?" Casual niyang tanong habang hinihila ang t-shirt niya pataas. Kitang-kita ko yung abs niya na kahit hindi perpekto, ay matigas. Gawa ng araw-araw na trabaho. Tumango lang ako. Hindi ko siya matingnan ng diretsyo, pero sa gilid ng mata ko, nakita kong tiningnan niya ang hita ko. Basang-basang nakalitaw sa laylayan ng maikli kong shorts. Habang nagbabanlaw ako ng labada, lumapit siya. Wala siyang sinabi. Wala ring pasakalye. Bigla lang niyang hinawakan ang batok ko.
At dinikit ang labi niya sa leeg ko. Malamig ang hangin, pero yung dila niyang gumuhit sa balat ko, mas mainit pa sa sikat ng araw. Hindi ko siya pinigilan. Hindi ako lumingon. Hindi ko siya tinabig. Ang totoo, hinawakan ko pa ang braso niya. Mas diniinan ko ang pagkakadikit niya sa akin. Nang sandaling yon, wala nang mister. Wala nang kasal. Wala nang tama o mali. Ang natira na lang, ako. At si Ronald, bumalik ang kamay niya sa ilalim ng duster ko, dahan-dahan. Hindi marahas. Parang musikero na kabisado na ang nota ng katawan ko. Kinabahan ako. Oo. Pero mas nangingibabaw yung excitement, yung kilig na may halong sabik. Wala siyang sinabi, pero ramdam ko sa mga halik niya na matagal na rin siyang uhaw. Matagal na niyang pinipigilan. At ngayon, pareho na kaming hindi makatanggi. At habang hawak niya ako, habang pinapainit niya ulit ang balat ko gamit ang palad niya, napapikit ako. Dahil sa totoo lang, matagal ko na ring hinahanap yung kamay na yun. Hindi na siya basta bisita. Si Ronald na ang bagong siklo ng katawan ko. Parang orasang de baterya, na tuwing aalis si Mister, kusang umiinit ang loob ng katawan ko. Hindi lang dahil may darating, kundi dahil may hihipo, may hahalik, may lalaro sa balat ko na tila ba sinusulat ang pangalan niya sa bawat hibla ng pagkababae ko. Hindi na namin kailangan ng dahilan. Hindi na rin namin kailangan ng plano. Sa bawat pagkakataong magkasalubong kami ng tingin, sapat na yon para maintindihan namin ang gustong mangyari. Wala nang mahaba pang usapan. Katawan na lang ang nag-uusap. Minsan habang nagluluto ako ng hapunan, lumapit siya. Wala namang ibang tao sa bahay. Nasa duty ang anak ko. Si Mister. Malamang nasa site pa sa Laguna. Nakatalikod ako habang hinahalo ang ginisang gulay. Pero naramdaman kong may dumikit sa likod ko. Mainit, matigas, at sabik. "Ang bango mo, Mare." Bulong niya sa tenga ko, habang dahan-dahang hinahawi ng palad niya ang laylayan ng duster ko.
Sa halip na tumigil ako sa paghalo, mas lalo kong diniinan ang pagkakahawak ko sa sandok. Para akong nilalagnat. Init sa leeg, sa batok, sa pagitan ng hita. Mula likod, hinagod niya ang balakang ko. Parang iniukit niya ang bawat kurba ko gamit ang dulo ng daliri. Ginuguhitan niya ng parang lapis ang bawat bahagi ng katawan ko, na para bang minememorya niya, isa-isa. Nakapikit ako habang bumaba ang halik niya sa batok, pababa sa balikat, at sa gilid ng dibdib ko. "Wala kang ibang kailangan. Ako na," sabi niya habang pinipisil ng marahan ang baywang ko. Gabi-gabi, pinapatunayan niya yon. Minsan sa kwarto, kung saan dati ako nagpapahinga ngayon, para na tong altar ng mga lihim namin. Minsan sa kusina, kung saan nagluluto ako para sa asawa ko. Pero ang niluluto ko ay apoy na hindi para sa kanya. Minsan pa nga, sa labas ng banyo, basang buhok ko, pero mas basa ang katawan ko sa tuwing naroroon siya. Kapag nakasubsob siya sa dibdib ko, yung hininga niya na malamig pero may dalang apoy, doon ko nararamdaman ang buhay. Ang kilig, ang sabik na matagal kong tinago. Pero habang tumitindi ang mga gabi, dumadami rin ang tanong. May mga mata na parang sumusunod. May kapitbahay na biglang naging maingay sa pangungumusta. May bulong-bulungan sa tindahan na tila ba may alam. At sa kabila ng sarap, unti-unti nang Minsan, habang nakaupo ako sa sofa, nakatanaw sa labas ng bintana, naalala ko ang mga simpleng araw ko bilang asawa. Ako, yung typical na housewife, nasa bahay, naglalaba sa umaga, nagluluto ng ulam sa tanghali, at nag-aalaga ng anak sa gabi. Tahimik ang buhay, paulit-ulit, pero buo. O akala ko lang pala. Dati, ang niluluto ko ay sinigang, adobo, o ginisang ampalaya, pero ngayon, ibang init na ang palaging nasa kalan. Init ng katawan, init ng bawal. At hindi na lang plato at damit ang nilalabhan ko, kundi konsensyang madalas ayaw na akong tantanan. Nagsimula sa isang halik, tapos lumalim.
Tapos hindi na kami bumitaw. Sa bawat gabi na bumabalik si Ronald, dala niya ang mga halik na parang apoy. Hindi mo mararamdaman agad, pero kapag kumalat na sa balat mo, hindi mo na mapapatay. Minsan, naglalaba ako sa likod bahay. Nakasuot lang ako ng lumang duster. Walang bra, walang panty. Hindi dahil gusto ko ng malisya, kundi dahil komportable. Pero nung lumapit si Ronald, kitang-kita sa mga mata niya na hindi siya komportable. Mainit siya, sabik siya, at gusto niyang sumandal sa katawan ko kahit di pa ko tapos magbanlaw. Hinila niya ako, pinaupo sa ibabaw ng lababo. Hinalikan niya ang leeg ko habang ang kamay niya ay gumagapang sa hita ko. At bago pa ako makatanggi, ramdam ko na, kasabay ng tubig sa gripo, bumaha na rin ang katas ko. Pero habang lumalalim ang halinghing ko, habang kinukulong ko ang mga unggol sa bibig ko, gamit ang sariling kamay, dahil baka marinig kami ng anak ko sa loob ng bahay. Kasabay ng bawat pagragasa ng sarap ay ang pag-apaw ng guilt. Minsan pagkatapos ng lahat, nakahiga ako sa kama, nakatalikod kay Ronald, nakatitig sa kisame, nakaipit sa pagitan ng pagnanasa at pagkapuot sa sarili. Tinatanong ko ang sarili ko, hanggang kailan? Sa bawat halik niya sa batok ko, gusto kong matunaw. Pero sa bawat tikom kong bibig para hindi mapasigaw sa sarap, may sumisigaw sa loob ko. Hindi ba ako sapat noon para hanapin to sa iba? O masyado lang akong naging uhaw sa atensyon na hindi na binibigay ni Mr.? Sa bawat labas ng init sa loob ko, may pumasok na guilt sa puso ko. At sa gabi ring iyon, habang nakayakap si Ronald sa likod ko, sa unang pagkakataon, hindi ko siya niyakap pabalik. Kahit gaano ka pa kaingat, kahit gaano mo pa tinatago ang apoy, darating at darating ang hangin na maglalantad ng usok. Isang hapon, habang abala ako sa pagtutupi ng mga nilabhan, dumating si Ronald. Walang paalam, walang text. Basta pumasok na lang sa gate, ngumiti pa nga ng bahagya habang tinutulungan akong magsampay. Hindi ko agad napansin na nakamasid pala si Lorna sa labas ng bintana ng bahay nila. Akala ko simpleng tulong lang ang dating kay kumare.
Pero ang hindi ko napansin ay kung paano kami tumingin sa isa't isa. Hindi nang may kaswal na pagkakaibigan, kundi ng lihim na sabik. Para bang bawat galaw namin, may sinisigaw na lihim na sila lang ang hindi nakakarinig. Kinabukasan, may dumating na text. Wala akong kilalang number, pero sa bawat letra, para akong sinampal. Alam ko na, magdasal ka, Eileen. Nanlambot ang tuhod ko. Napaupo ako sa gilid ng kama. Hindi ko alam kung matatakot ako o maghahanda. Parang gusto kong itapon ang cellphone pero parang gusto ko ring hawakan niyon ng mahigpit. Baka may kasunod pa. Walang sumunod na mensahe. Pero mula noon, tila bangungot ang bawat araw. Si Ronald biglang nagbago. Hindi na siya yung kumpare na palaging makulit, palaging mapusok. Tahimik na siya. Ilang araw din siyang hindi nagparamdam, at nang muli siyang tumawag, isang tanong lang ang lumabas sa bibig ko. Si Lorna ba yun? Tahimik siya sa kabilang linya. Ang tanging sagot niya, "Oo, pero di ko siya pinansin. Kasi ikaw ang mahal ko." Natahimik ako. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. Dati, pangarap ko marinig na ako ang pinili. Pero ngayon, ang tanong ko sa sarili, gusto ko ba to? Kaya ko bang akuin ang responsibilidad ng pagkasira ng pamilya? Kaya ko bang panindigan na ang taong minahal ko ay asawa ng kaibigan ko? Pumasok siya sa bahay nang hindi ko inaasahan. Wala na sa mukha niya ang dati niyang lambing. Nandoon ang pagkalito, ang desperasyon. Niyakap niya ako mula sa likod habang ako'y naghihiwa ng sibuyas. At sa gitna ng kusina, habang natutuluan ng luha ang chopping board, bumulong siya sa tenga ko. Iiwan ko na siya. Hindi ko na kaya. Ikaw ang gusto ko. Pero ako, hindi ako nakasagot. Kasi ang totoo, kahit paulit-ulit ko siyang iniisip tuwing gabi, kahit katawan ko'y sabik sa kanya, ang puso ko, hindi sigurado. Ang babaeng dapat kong tawaging best friend, siya pala ang magsisilbing apoy sa bangungot ko. Pumasok ako sa kwartong yon na may kasamang kaba, pero may halo ring pananabik. Yung tipong hindi mo alam kung masusuka ka sa sarili mo o matutunaw ka sa init ng inaasam mong yakap. Tahimik lang ang paligid, pero parang sumisigaw ang mga mata namin ni Ronald. Wala nang kumustahan, wala nang paliwanag.
Nagkita lang kami't agad niyang sinunggaban ang labi ko. Labi niyang gutom. Labi kong nauuhaw. Hinubad niya ang suot kong damit na para bang may oras kaming hinahabol. Dahan-dahang dinampian ng halik ang balikat ko, ang leeg, ang dibdib, pababa. Bawat parte ng katawan ko, para siyang may ginuguhit. Tila gusto niyang basain lahat ng tuyong parte ng pagkatao ko. Yung mga parte kong matagal nang hindi nadarama ang ganitong atensyon, ganitong pagnanasa. Ang bango mo pa rin, bulong niya habang nilalasap ang init ko. Napakapit ako sa buhok niya. Pilit kinukubli ang impit na ungol. Pero sadyang malakas ang katawan kapag pinangungunahan ng tukso. Hindi ko alam kung ilang beses kong sinabing tama na sa isip ko. Pero ang katawan ko, hindi sumusunod. Sa bawat galaw niya, sa bawat diin, sa bawat halik, parang gusto kong huminto ang oras. Nang haplusin niya ang mukha ko, napapikit ako. Doon ko naramdaman yung totoo niyang lambing. Hindi lang libog yun, DJ. Meron dong lungkot. Meron dong takot. Tapos hinalikan niya ako ulit. Pero iba na. Para bang yun na ang huling halik na ibibigay niya sa mundo. At sinipsip niya ang kaluluwa ko hanggang mawalan ako ng lakas. Pagkatapos naming dalawa'y bumagsak sa kama, parang huminto ang mundo. Tahimik. Mainit pa ang balat naming magkadikit. Pero malamig ang damdamin ko. Alam ko na ang kasunod. Ako na ang naunang bumangon. Isinukbit ko ang bra ko. At habang sinusuksok ko sa bag ang panty kong hindi ko alam kung ikakahiya ko ba o iingatan, nagsalita ako. Ronald, huminga muna ako ng malalim. Hindi kita pipiliin, hindi dahil ayoko, kundi dahil alam kong may mga batang kailangang may nanay na hindi sinisira ng kasalanan. Hindi siya sumagot. Tumitig lang siya sa akin. Hindi ko alam kung galit siya o nalulungkot, o kung alam niyang tama ako. Pero alam kong narinig niya ako. Lumabas akong mag-isa ng motel na yon, at habang naglalakad pa uwi, ramdam ko pa ang bigat sa pagitan ng hita ko. Pero mas mabigat ang dala ng puso ko. Huling tikim na siguro yon. O baka hindi. Pero alam ko na kung anong sagot sa tanong na matagal ko nang tinatakasan. Hindi siya ang pipiliin ko. Dahil kailangan kong tahimik na ang bahay, wala na yung pagkatok sa gate na may kasamang ngisi. Wala na yung text na may simpleng, "Nandyan ba si mister?" Pero may libog ang pagitan ng mga salita.
Wala na yung madudulas na kamay sa ilalim ng lamesa habang kunwari nagpapakain kami ng bata. Wala na ang bulong sa tenga ko habang naglalaba. Pero kahit wala na siya, ramdam ko pa rin. Tuwing naghuhugas ako ng plato, parang may malamig na hininga pa ring dumadampi sa batok ko. Tuwing dumadaan ako sa kusina, parang naririnig ko pa yung impit kong tili na pilit kong pinipigil dati. At tuwing naliligo ako, hindi ko maiwasang maalala ang kamay niyang dumadakma sa katawan kong noon ay sabik na sabik. Para bang sinelyuhan na niya ko ang katawan ko. Parang may memorya. Isang memoryang ayaw akong bitawan. Kahit wala na siya, kilala pa rin ng balat ko ang haplos niya. Parang kahit anong sabon ang ipahid ko, may naiwan pa ring amoy niya sa leeg ko. Parang kahit ilang ulit kong palitan ng kurtina ang kwarto, may imprinta pa rin ng katawan niya sa kama. At sa bawat gabi na tahimik ang bahay, lalo kong nararamdaman ang ingay ng alaala. Pero pinili kong manahimik. Pinili kong magsara. Hindi dahil napilitan, kundi dahil gusto ko. Pinili kong maging nanay. Asawa. Ulit, hindi ko pinagsisihan, DJ. Hindi ko ikinakaila, minsan gusto ko pa. May mga gabing hinahanap-hanap ko pa rin yung bigat ng katawan niya sa ibabaw ko. May mga umagang paggising ko. Inaasahan kong maririnig ko yung pamilyar na tono ng boses niya na may halong pang-aasar at pagnanasa. Pero tapos na. Hindi ibig sabihin ay wala na ang init. Hindi lang siya ang kasama ko ngayon. Init na lang siya ngayon sa alaala, at kahit hindi ko siya pinili, aaminin ko sa sarili ko ang parte ng pagkababae ko, yung bahagi kong natutong maglambot at umungol sa mga oras ng sabik, kay Ronald na yon. At baka habang buhay ko nang dadalhin, tahimik ang paligid ngayon. Pero sa loob ko, mainit pa rin. Mga kasirene, sana'y napukaw nito ang inyong mga puso at isipan. Huwag kalimutang pahalagahan ang bawat desisyon na ginagawa natin. Laging tandaan, ang tamang panahon ay darating din. Hanggang sa susunod, mag-ingat at maging matatag sa lahat ng laban.